Usapang uh, pangkalusugan pa rin po, kapag ka may iniindang sakit po ang katawan o ng katawan, ang ilang Pinoy syempre eh nagpapahilot. Pero alam niyo ho bang hindi lahat ng karamdaman eh nakukuha po sa pahilot-hilot lang. Ang iba pang ang kondisyon, lalo ho daw na lumalala kapag pinahilot. Gaano nga ba kaligtas at gaano ba kaepektibo ang hilot? Alamin po natin yan sa ating Doctor on Duty.
Dahil hindi pantay ang kanyang mga binti, hirap maglakad ang apatnapu't siyam na taong gulang na si Alex. Nung apat na buwang sanggol pa lamang daw kasi siya, nabagsakan daw ng isang bangkong gawa sa nara ang kanyang tuhod. Imbis na agad siyang dalhin sa doktor, ipinahilot lamang daw siya ng kanyang ina. Pero imbis na bumuti, lalo pa raw lumala ang kanyang kondisyon.
Nakita ng lola ko na mamaga yung tuhod ko, sabi, dalhin ako sa ospital. Nung dinala ako sa ospital in X-ray, yung tuhod ko may mga nana na. Kaya inoperahan ako sa tuhod.
Naging matagumpay man ang operasyon, nakatandaan na niya ang hirap sa paglakad dahil sa bakal na kailangang ilagay sa kanyang tuhod.
Hindi ako makapagtrabaho eh. Kasi yung pag, pag umuupo ako lang, walang upuan. Hindi ako makaupo ng nakaano, walang upuan. Masakit talaga ito. Hindi ko maibaluktot na ganun. Hindi ka ito, ito na ibabaluktot. Ito, ito, hindi. Ganyan lang.
Matagal ng alternatibong paraan ng panggagamot ang hilot. Kahit mga ninuno natin, ito na ang nakasanayan. Pero hindi raw basta-basta sino pwedeng manghilot. Kailangan sapat ang pagsasanay at kaalaman ng manghihilot sa mga parte ng katawan na pupwedeng hilutin. Para mapalawak ang kaalaman tungkol sa panghihilot, isang programa tungkol sa hilot ang binuksan ng TESDA nitong nakaraang buwan. Layunin ng programa na sanayin ang kanilang mga estudyante sa tamang paraan ng panghihilot.
We just want to make sure na itong mga gagraduate ng uh, traditional hilot natin will not aggravate yung mga may pilay, et cetera. Kasi yung wrong notion na pag may sakit ka, dapat hilutin, tapos na yung ano no, gagaling ka na. Hindi naman po yun, no? Hindi po kasama yun, no? Uh, ang importante, alam natin na ito ay uh, para to ensure yung blood flow natin, yung uh, health natin hindi sasama lalo.
Ang mga makakatapos ng dalawang buwang pagsasanay sa panghihilot, makakakuha naman ng lisensya mula sa Department of Health. Sa ganitong paraan, mas makasisiguro raw ang mga nagpapahilot na sila'y makakadama ng ginhawa at hindi uuwi na may dagdag na sakit ng katawan.